Ay, naku, mare. Wala pa akong panghulog sa Pag-asa loan ko bukas. Ay, hulugan na naman. Di three hundred pa ang aking hawak, mare. Ay, ang aking hulugan bukas ay one eight. Ates! Ay, one five pa ang aking kailangan, mare. Kanino kaya makalapit at makahiram muna? Eh, eh. Hera pag ang bigay lang sa'yo ng iyong asawa ay three hundred. Ates, hindi magkakasya, mare. Hindi pa nga ako nagkakape. Gawa ng akin nga munang iniipon ng pera. At one eight ang kailangan ko bukas. Eh, nasakit na pati ang aking sentido pag-iisip, mare. Aba. Ay, nakakasakit nga sa sentido, mare. Yung ganiyang isipin. Aba, kaya ako hindi nangungutang sa microfinance. At perming linggo-linggo ka maghuhulog ng iyong niloan. Aba, kumita ka naman sa iyo. Kung bakit na kinagkakanda utang sa microfinance? Ay, laki-laki ng tubo. Aba, inamang ka, mare. Ay, mare, wala ka bagang extra diyan kahit limandaan? Para naman isang libo na lang ang aking hahagilapin. Baka naman meron ka diyang five hundred. Okay, pahalbutin mo muna. Para hanggang mamaya nga po niya ako'y makalikom ng one eight. Para bukas naman ay hindi ako masir muna ni ma'am. At baka pati yung aking passbook ay malagyan ng Red Bull pin. Ay, masisira ang record, mare. Ates, mare. Ay mag-umpisa ka na magbilang dito sa aking kuwan. At siya mong ihulog sa microfinance. Ano ba pera ko sa iyo? Ay wala nga din akong pera. Naman ka. Ates, ayoko na may pagbibilang mo pa naman ng iyong iyan. Ako naman ay pinipilosopo mo pa, mare. Kung gusto mo talagang makahiram ng pera, kumare, ay sasamahan kita diyan kay Kumaring Ason at yan ay nag-loan ng fifty mil sa Asenso Loan. Yata, yun. Microfinance din, mare. E kung sasamahan kita at nang makapagsabi ka, malay mo kay pahalbutin kahit isang libo. Kata. Ay kata. Ako'y samahan mo dito kay Kumaring Ason. At baka ako'y makakadali ng isang libo. Aking tutubuan na lang pag ano. Ay naman, ako'y nahihirapan ng ganayan. Ngayon lang naman ako nagipit, mare. At dikit nag undas. Oh, ay walang pasok. E di hindi nakapasok si Mester. Oh. Di walang sahod. Kaya ngayon ako naghahagilap ng panghulog. At ilang araw ang pinasok, mare, dadalawa. Oh, sasapat, mare. E di bagat hindi? Ay katana, mare. At tayo pumunta na at mahigit hindi pa mainit. Kasi tayo magtsikahan pa mo ng magtsikahan din eh. Ay ating puntahan na muna si Kumaring Ason at baka umalis. Kata. Kata.
Kumaring Ason. Paring Ason. Ay, sinamahan ko rin si Kumaring Felisa. At meron daw sasabihin sa iyo. Ay na, Mare. Mare. Ay, balita ko ay nakaloan ka sa Asenso ng fifty mil. Eh, laki pala ng loan mo dun, Mare. Ay, maano? Kung ka nakaloan ng fifty mil. Ha? Eh, baka naman, Mare, ako yung mapapahiram mo ng isang libo. At kulang lang ang panghulog ko bukas sa Pag-asa. Eh, baka mared ball pin ni Ma'am. Mapapahiram mo ako, Mare? Batais! At sa akin ka manghiram ng panghulog mo. Aba, ay ako sadyang bilib na bilib din naman sa inyo. Pag-loan ng may loan, nangangaalma ninyo. Eh pag kayo nag-loan, nalalaman ko. Aba, ako'y takay pati sa iyo. At nagpapawala ka ng panghulog mo, ay obligasyon mo yung linggo-linggo. Ay pag ako nangutang, ay obligasyon kong hulugan linggo-linggo. Kaya ako hindi nagpapawala ng panghulog. Huwag kayo sa aking mangutang. At yun eh, pinaglalaanan kong pera talaga, ay gagastusin ko sa birthday ng aking anak. Tapos hihiramin mo, hirap na hirap ko namang singilin. Aba, doon kayo sa iba manghiram, wag sa akin, honey. Ay ano, huwag kumare kung ayaw mo. Hindi yung dami-dami mong sinasabi. Nakikiusap lang sa iyo ang tao, yung dami-dami mong sinasabi. Lumuwas na yung mata mong lintik ka. Damot na damot mo. Atais! At ako may pinahiya mo dun sa kumare ko, kumaring Anson. Aba, pwede mo naman sabihin hindi mo pahihiramin. Hindi yung kung ano na pang sasabihin mo. Bayubod ka naman ng sama ng ugali. Aba, huwag ka na din hihiram sa akin na pag kailangan mo ng panghulog, ha?
Sorry.
Mga kumarites, gusto niyo din bagang ma-shout out? Ay di i-like at i-share niyo lamang itong video ito, honey. At ikaw na ang susunod kong isa-shout out. Shout out nga pala kay Elmo Mapa, and shout out din kay Apple Denise from Real Quezon, and shout out din kay Renzi Decembrana from Sampaloc, Quezon.